Magbabarkada sina Steven, Marcus, Eliza, Jody at Steve. Matagal na nilang pinaplano ang road trip na ito. Isang getaway mula sa nakakapagod na syudad. Papunta sila sa isang probinsyang halos hindi kilala sa dulo ng Barangay San Juan. Dahil walang sasakyan si Steven, naghanap siya ng private van for hire online. Nakahanap siya ng mura at simple lang ang profile. Si Oliver, twenty-four seven driver. Malinis, mabilis, walang tanong. Kaya napagdesisyonan nilang ituloy. Maaga silang nagsimula. Si Oliver ay tahimik, hindi palakibo, ngunit mukhang maayos magmaneho. Nakaitim na baseball cap, kulay abong long sleeves, at hindi masyadong umiimik. Nagtanong lang siya kung saan papunta at sumunod na lang. Habang umaandar ang biyahe, masaya ang barkada, may sound trip, tawanan, at kulitan. Pero nang tumungtong na sila sa boundary ng Barangay San Juan, biglang nawala ang signal. Ang kalsada ay nagiging mas makitid, maraming puno, at tila walang ibang sasakyan sa paligid. "Parang wala tayong kasalubong ah," puna ni Jody. "Weird, parang walang ibang tao sa lugar na to," dagdag ni Marcus. Napangiti si Oliver. "Tahimik talaga dyan," maikling sagot niya. Pagkalagpas ng ilang kilometro, biglang tumigil ang van. "Sir Oliver, bakit huminto?" tanong ni Eliza. "Flat tire, sandali lang." Bumaba si Oliver. Ngunit imbis na kumpunihin, lumakad siya palayo, papasok sa madamong bahagi ng kalsada. Matagal siyang nawala. Nagdesisyon si Steve na sundan siya. Maya-maya, isang matinis na sigaw ang narinig mula sa kakahuyan. Tumakbo si Steven papasok. Ilang saglit pa, nakita niya ang sapatos ni Steve. Puno ng dugo. Nakatusok sa puno ang isang parte ng bituka. Walang katawan. Nagkagulo ang lahat. Umiyak si Jody. Si Marcus at Eliza napabalik sa van. Si Oliver ay biglang lumitaw, tahimik, walang bakas ng kaba. "Anong nangyari sa kaibigan namin?" sigaw ni Steven.
Ngumiti lang si Oliver sabay sabing, "Bakit? Di ba gusto ninyong di makalimutan ang trip na to?" Umandar muli ang van, ngunit hindi sa pabalik, kundi palalim sa kagubatan. Pagdating sa isang bakanteng lugar, pinatigil ni Oliver ang van. "Dito tayo magpapahinga," aniya. Ngunit sa halip na magpahinga, binuksan niya ang likod ng van. Nahulog mula rito ang katawan ni Steve. Hubad, wala nang balat sa mukha, at puno ng gumagapang na insekto. Sigawan, takbuhan. Si Jody ay natumba at nawalan ng malay. Napatakbo si Steven habang buhat si Eliza. Ang kanyang likod ay ginugulpi ng ulan at putik mula sa kakahuyan. Sa di kalayuan ay may lumang bahay. Abandonado. Durug-durog ang mga bubong. May mga kurtinang tinatangay ng hangin at may mga bakas ng kandilang naupos sa mga bintana. Doon sila pumasok, umaasang ligtas sila pansamantala mula kay Oliver. "Sandali lang, Eliza, malapit na tayo," bulong ni Steven. Habol hininga habang tinatakpan ng kanyang kamay ang sugat ng kaibigan sa tagiliran. Pagkapasok nila, sinarado niya agad ang pintuan. Binuhat niya si Eliza sa isang lumang sopa. Nilingon niya ang paligid, mga larawan ng pamilyang hindi na makilala. May mga punit na kasulatan sa pader at isang altar na may maruruming imahe ng santo na puno ng sapot. Naninilaw na ang mga gilid ng mga ito. Ang ilan ay may mga mantsa ng amag at ang iba nama'y kupas na ang mga mukha. Waring kinain ng dilim at alikabok ang kanilang mga pagkakakilanlan. Isang larawan ang nakaipit sa sirang kahoy na frame. Isang batang babae na nakangiti habang yakap-yakap ang isang manikang duguan ang mata. Sa likod nito, may nakasulat na gasgas na tinta. "Huwag mo kaming kalimutan." Sa bawat hakbang niya, tila lumalalim ang kanyang hinga. Parang may nakamasid sa kanya mula sa bawat larawan, bawat pader, bawat anino.
"Steven, huwag ka na dyan," tawag ni Eliza na nakatayo sa may pintuan ng lumang silid. Hindi siya kumibo. Lumapit siya sa isang larawan na bahagyang nabasag ang salamin. May tatlong mukha sa litrato, isang matandang lalaki, isang babaeng nakaputi, at isang batang lalaki na tila kahawig ni Marcus. Napakunot noo siya. Parang si Marcus? Sa likod niya, may mahina siyang narinig. Tunog ng pagkuskos ng kuko sa kahoy. Dahan-dahan siyang lumingon. Wala. Pero pagharap niya muli sa larawan, nawala ang bata sa litrato. Napaatras si Steven, nahulog ang frame at sabay na bumukas ang pinto sa kabilang dulo ng silid. Kusang bumukas, walang hangin, walang tao. May malamig na simoy ng amoy kalansay ang dumaan sa kanyang ilong. "Steve!" Sigaw ni Jody mula sa baba. "Si Oliver nawala!" Bigla siyang napatakbo palabas ng silid. Sa bawat yabag niya, pababa ng hagdan, naririnig niya ang pabulong na tinig.
Isa-isa kayong babalik sa akin.
Pagdating niya sa sala, magkakasama na sina Eliza, Jody at Marcus. Nanginginig si Marcus habang hawak niya ang cellphone. "Anong nangyari?" Tanong ni Steven. Tumango si Marcus sa screen ng kanyang telepono. "May nakuha akong video habang nasa van pa tayo kanina. Tingnan mo." Binuksan ni Marcus ang video. Sa background, kuha ito ng dashcam na nakaharap sa salamin. Habang sila'y nagkukwentuhan sa van, mapapansin ang kakaibang refleksyon ni Oliver sa salamin. Hindi siya nakangiti. Ang mukha niya ay patay, maputla, at ang mga mata, itim na itim, walang puti. Pero mas nakakatindig balahibo ang huling bahagi ng video. Saglit na napalingon sa kamera si Oliver at ngumiti. Pagngiti niya, may lumabas na boses.
Wala nang makakaalis sa San Juan.
Tahimik ang buong bahay. Tumingin si Steven sa kanila. Saan siya huling nakita?
Tumango si Jody sa kusina. Pumasok siya dyan, tapos nawala. Pinuntahan mo ba? Sinilip ko lang mula rito. Ayokong pumasok mag-isa. Kumuha ng flashlight si Steven at tinungo ang kusina. Tumambad sa kanya ang isang amoy na parang bulok na karne. Ang sahig ay may mga patak ng itim na likido na tila dugo, ngunit makapal at amoy asupre. Sinundan niya ang bakas papunta sa isang maliit na pinto sa ilalim ng hagdan. Isang lumang bodega. May bodega pala dito? Tanong niya. Ngayon ko lang napansin yan, sagot ni Marcus, na ngayon ay nasa likod na rin niya. Dahan-dahan nilang binuksan ang pinto. Saka nila narinig ang tila sutsot ng maraming insekto at isang munting halakhak ng bata. Ang hingal ni Steven ay biglang bumigat nang lumaganap ang malaburak na amoy, halo ng bulok na laman, asupre at basang lupa. Tumilapon agad ang liwanag ng kanyang flashlight sa loob. Ngunit tila hindi sapat ang liwanag, para bang nilulunod ng kadiliman ang sinag. Steven, bulong ni Marcus mula sa likod. May naririnig ka rin ba? Tumango si Steven. Mula sa loob ng bodega, may marahang tunog ng mga kuko na kinakaladkad sa sahig. At kasunod noon, ang halakhak ng isang batang lalaki, manipis, paulit-ulit, palapit ng papalapit. Eliza! Sigaw ni Steven. Kunin mo ang lighter at alkohol sa itaas, bilis! Umakyat agad si Eliza habang sina Jody at Marcus ay nanatili sa may pinto, nakaabang at nanginginig. Biglang may gumapang mula sa kadiliman, isang kamay, maputi, nangingitim sa dulo ng mga kuko, tila butot balat at basang-basa. Sumunod ang isang mukha. Hindi si Oliver, hindi rin tao.
Isang nilalang na anyong bata, walang mata at ang bunganga ay abot hanggang tenga. Ang balat nito ay parang nadurog na papel, gusot, tuyot, at may punit-punit na bahagi. Ngunit kahit anong anyo nito, malinaw sa kanilang lahat ang sigaw.
Kayo ang kapalit.
Sumigaw si Jody at sabay silang umatras. Pagsarado nila ng pinto, biglang may humampas mula sa loob. Sunod-sunod na hampas. Isa, dalawa, tatlo. Para bang gustong makawala ang nilalang. Dumating si Eliza, hawak ang lighter at isang malaking bote ng alkohol. "Gawin na natin to," utos ni Steven. Pinatakan niya ng alkohol ang paanan ng pinto. Binuhusan ng kaunti ang mga gilid at sinindihan ang lighter. Kumalat ang apoy. Nagsisigawan ang grupo habang naririnig sa loob ang nakakabinging sigaw ng nilalang. Parang sinusunog na hayop na umiiyak sa dulo ng isang bangungot. Ngunit ang katahimikan ay hindi nagtagal. Dahan-dahan silang lumingon nang may narinig silang muling pagbukas ng pinto sa likod nila.
Anong akala niyo?
Bulong ng isang tinig. "Nasa akin ang susi ng daan palabas." Si Oliver. Nakatayo ito sa may sala. Duguan ang uniporme at ang mukha'y hindi na kapareho ng taong nakilala nila. Ang balat nito ay namumula, parang nilapnos. Sa kanyang kanang kamay ay hawak niya ang isang putol na daliri. Basang-basa, sariwa. "Marcus," bulong ni Jody. "Di ba wala ka na sa video pagdating natin dito?" Napatingin silang lahat kay Marcus. Nanlaki ang mga mata ni Steven. "Oo nga, nakita ko. Bigla kang nawala sa upuan mo sa bandang dulo ng biyahe. Pero nasa tabi ka na namin pagdating dito." Si Marcus ay hindi kumibo. "Marcus," tanong ni Eliza, nanginginig. "Ikaw ba yan?" Ngumiti si Marcus. Mabagal. Tila hindi komportable ang kanyang mukha.
Tila sapilitang isinusuot sa kanya ang balat ng isang hindi sa kanya. Bigla itong tumawa, mababa at pabulong. Hindi na ako si Marcus. Napako sa kinatatayuan si Steven habang unti-unting lumalapit si Marcus o ang nilalang na nasa katawan ni Marcus. Ang mga mata nito ay walang puti, puro itim na parang puwang sa kalawakan. Ang balat sa leeg niya'y nagsisimula ng kumupas, tila kumakalas sa kanyang katawan. Umalis kayo! Sa likod bahay, doon sa bintana. Bilis! Ang utos ni Steven kay Eliza at Jody. Ngunit bago sila makagalaw, bumalibag si Marcus sa sahig at napunit ang balat niya mula sa leeg. Parang nilalagas na papel. Sa ilalim nito, lumitaw ang isang itim at nilulumot na anyo, parang bangkay na nabuhay muli. Wala na itong ilong. Ang bibig ay bukas hanggang tainga, at ang buong katawan ay basang-basa ng likidong maitim. Sinong, sinong multo yan? Iyak ni Jody. Sumagot si Oliver na ngayon ay nakatayo sa gitna ng sala, parang direktor ng bangungot, at ngumiti.
Diyan namatay ang una kong sakay, si Marcus. Siya ang unang kumontra sa lugar na ito. Kaya, ginamit ko ang balat niya. Mabisa, di ba?
Habang nagsasalita si Oliver, tila lumalamig ang paligid. Ang kisame ng bahay ay nagsisimula ng magbago ng anyo. Nagiging parang guwang na puno ng pugot na ulo. Umiikot at pabulong ang mga bibig. Kayo ang susunod. Kayo ang susunod. Kayo ang susunod. Tumakbo si Steven at sinunggaban ng isang upuan. Ibinato kay Marcus. Tumama ito, ngunit walang epekto. Parang wala lang. Umusad pa lalo ang nilalang sa katawan ni Marcus. Steve! Sigaw ni Eliza. Dito! Binuksan niya ang likurang bintana at agad na lumundag palabas si Jody. Kasunod si Eliza, naiwan si Steven, nakikipagharap kay Marcus. Ngunit sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya si Oliver na unti-unting naglalakad patungo sa kanya. Hawak ang kutsilyong kinakalawang. Hindi ka makakaalis, ang bulong nito.
Ngunit, bago makalapit si Oliver, lumingon si Steven sa may altar ng bahay. May maliit na krusipiho roon. May tabong tela. Dinampot niya ito at binigkas. Kung ano man ang nandito sa ngalan ng Diyos, bumalik ka sa kadiliman. Nanginig si Marcus. Umatras. Napasigaw sa matinis, malalim na boses. Biglang umapoy ang kanyang katawan. Nagsisigaw ito habang ang balat ay tuluyang nalusaw. At mula sa kanyang likod ay lumabas ang isang anino. Itim, mahaba, walang mukha, at may pakpak ng paniki. Tumalsik ito papunta sa kisame at sumanib sa mga ulo ng multo roon. Si Oliver ngayon ay galit na galit. Hindi pa tapos! Sabay sibat sa bintana, hinabol sina Jody at Eliza. Tumalon palabas si Steven. Nasa likuran pa nila ang van, ngunit ang gulong ay putok at ang harapan ay puno ng gumagapang na insekto, mga uod, ipis at langgam na animoy may sariling isip. Paano tayo aalis dito? Ang sigaw ni Jody na nanginginig. Napalingon si Steven sa lumang kalsada sa gilid ng bahay. May trail dito. May daang pababa. Gamitin natin yun. Habang tumatakbo sila, muling narinig ang huni ng mga insekto at isang hiyaw ng babae mula sa di kalayuan. Tulong! Tulungan niyo ako! Tumigil si Eliza. Si Liza yun, yung kaklase kong kasama sa van. Pero wala siya sa listahan ng sumama, sagot ni Steven. Hindi siya kasama. Ngunit, bago pa sila makapagtalo, lumitaw si Oliver sa harap nila. Ngunit iba na ang itsura niya ngayon. Hindi na siya tao. Ang kalahati ng mukha niya ay bungo. May nakabaon pang pako sa gilid ng noo. Sa kanyang mga kamay ay may hawak siyang dalawang bungong nabiyak. Tila laruan lang. Sa San Juan, walang nakakauwi. Lumapit siya sa kanila, mabagal, pero siguradong hindi titigil. Ang lupa sa kanilang mga paa ay tila gumagalaw. Bawat hakbang nina Steven, Eliza at Jody ay sinasalo ng malambot at basang damo na animoy hinuhugot sila pababa. Sa harap nila, si Oliver, o ang halimaw na naging si Oliver. Dahan-dahang lumalapit. Ang bawat paglakad ay may dalang nginig sa paligid.
Balik na kayo sa bahay.
Aniya sa boses na parang sirang plaka. Doon tayo magsisimula muli. Biglang naramdaman ni Steven ang malamig na dampi sa kanyang likod. Lumingon siya. Wala. Ngunit nang ibalik niya ang tingin kay Oliver, wala na ito. Nasaan siya? Tanong ni Jody na nanginginig. Hindi natin alam kung saan siya sumusulpot, bulong ni Steven. Nagpatuloy sila sa pagtakas sa madamong landas hanggang sa narating nila ang isang lumang kapilya. Tago sa kakahuyan, halos gumuho na ang bubong nito at sa ibabaw ng pintuan ay may nakaukit na salitang Sanktuaryo ng mga nawawala. Hindi ito normal na simbahan, bulong ni Eliza. Sa loob, may altar na yari sa kahoy na sunog sa gilid. Sa gitna nito ay may isang itim na krus. Punit ang imahe ng Kristo. At sa paanan nito ay nakasalansan ang mga lumang I D, litrato at punit-punit na damit. Lahat ay may bahid ng dugo. Mga nawala, usal ni Jody. Lahat ng sumakay sa van, dito pala nauuwi. Trap ito, sabi ni Steven. Parang ritual ground. Lumapit si Eliza sa altar at may napansin sa gilid. Isang lumang libro ng orasyon. Puno ng Latin at sinaunang baybayin. Ngunit sa likod nito ay may isinulat na tila diary entry. Kung sino man ang makakakita nito, huwag kayong manatili dito. Si Oliver ay hindi tao. Siya ang tagapagbantay ng Barangay San Juan. Ginawa siyang alagad ng isang nilalang mula sa ilalim ng lupa. Pinapalitan niya ang katawan niya sa bawat sumasakay sa van. Nagpapalit siya ng anyo. Ang mga naiiwan ay tinatrap niya sa isang reenactment at unti-unting pinapatay. Nanlaki ang mata ni Jody. So kaya parang pamilyar to kasi dati na itong nangyari. Nasa loop tayo? Baka tayo ang susunod niyang isusuot, sambit ni Eliza, nanginginig habang tinititigan ang itim na krus. Hindi pa man nila natatapos ang pag-uusap, napailaw ang altar, hindi dahil sa kuryente, kundi sa sigaw ng kaluluwa. Tumindig ang kanilang mga balahibo. Sa paligid nila, unti-unting lumalabas mula sa pader ang mga hugis ng tao. Walang mukha.
Tulong! Iligtas niyo kami.
Bulong ng isa.
Wala kaming kasalanan.
Si Oliver, pinatay kami.
Naghalo-halo ang boses. Hindi na nila alam kung sino ang totoo, kung sino ang nililinlang lang sila. Ngunit isang matanda ang lumapit sa kanila. Iba sa iba.
Kung gusto niyong makaalis, sunugin niyo ang krus. Iyan ang sentro ng sumpa, bulong nito. Ngunit sa oras na gawin niyo yan, magpapakita ang tunay na anyo ni Oliver. At walang makakasiguro kung kaya niyong harapin siya.
Nagkatinginan silang tatlo, walang salita. Si Steven ang unang lumapit sa krus. Binasa niya ito ng alkohol. Sinindihan ang lighter. Tiyak ka ba? Tanong ni Eliza. Kung hindi natin gagawin, babalik tayo sa umpisa. Paulit-ulit. Baka tayo na ang isunod niyang katawan. Sinindihan ni Steven ang krus. Isang putok ng hangin, itim na usok, at nagliyab ang paligid ng altar. Mula sa likod ng simbahan, may sumabog na pader. Lumabas ang isang dambuhalang nilalang. Anim ang paa, may pakpak na paniki, at mukha ni Oliver. Ngunit may pitong mata at ang katawan ay gawa sa pinagdikit-dikit na balat ng tao. Sumigaw si Jody. Yan ang tunay na anyo niya. Tumakbo si Steven. Ngunit bago sila makalayo, sinunggaban ng nilalang si Jody at nilapa sa harap mismo nila. Sa isang kagat, natanggal ang kalahating katawan ng kaibigan nila. Ang sigaw ng mga multo ay sabay-sabay na bumalot sa loob ng simbahan. Isa na lang ang kailangan, bulong ni Oliver sa bibig ng halimaw. Isa na lang para makumpleto ang katawan ko. Ang simbahan ay nilamon ng dilim. Ang mga apoy mula sa sinunog na krus ay bumalot sa kisame. Habang ang halimaw na dating si Oliver ay unti-unting bumangon sa gitna. Nilalang na hindi gawa sa mundo ng tao. Ang katawan nito'y humahalo sa mga anino at ang pitong mata nito'y kumikislap na parang mga bintana sa impyerno. Steven, bulong ni Eliza, umiiyak. Wala na tayong laban dito. Meron, sagot niya. Pero hindi tayo parehong makakaalis. Biglang tumawa ang halimaw. Mabilis na umamba ang halimaw kay Steven. Bumulusok ito tulad ng kidlat. Umaalingawngaw ang tunog ng mga pakpak nito tulad ng paniki.
Sumigaw si Steven at ibinato ang bote ng alkohol diretso sa bunganga nito. Sinundan ng apoy ng lighter. Pumutok ang apoy sa bibig ng halimaw. Nagliyab ito, umatungal, at nagsimulang umatras. Ngunit hindi ito sapat. Hindi pa rin ito namamatay. "Tumakbo ka na, Eliza," ang sigaw ni Steven. "Hindi kita iiwan." Balik ni Eliza. Tumayo at lumapit sa kanya. "Umalis ka na!" Tinulak siya ni Steven. Ngunit bago pa siya makatakbo, dumapo sa likod ni Eliza ang halimaw. Hinablot siya sa balikat at isinampal sa poste. Tumalsik ang dugo, nagtilian ang mga kaluluwang nasa paligid. Bago pa tuluyang mapahamak si Eliza, sinunggaban ni Steven ang isang mahabang pako mula sa sahig. Galing sa dating krusipiho. Tumakbo siya at buong lakas na itinusok ito sa dibdib ng halimaw. Umatungal ang nilalang. Kumislot ang katawan nito at ang balat ng mga kinain nito ay nagsimulang mahulog isa-isa. Nahulog ang balat ni Marcus, ni Jody, ng hindi kilalang pasahero at ng marami pang nawawala. Sa huling hinga ng halimaw, bumagsak ito sa sahig ng simbahan at nagliyab sa itim na apoy. Tahimik. Wala nang sigawan, wala nang pakpak, wala nang halimaw. Nakalabas si Eliza at Steven sa tabi ng kalsada, ilang kilometro mula sa Barangay San Juan. Wala nang simbahan, wala nang halimaw, wala na ang van. Tumingin sila sa langit, maliwanag, tahimik at payapa.